Pare! Sa'yo na pare! Oh pare, abutin mo na! Abutin mo na pare! Kunin mo na to! Oh, kunin mo na! Yun! Mga katoto, mamimigay tayo naman ng kapote! So, sino ang maswerte na bigyan natin ng kapote ngayon mga katoto? Let's go, let's go, let's go, let's go!
Hello mga katoto! Tayo ngayon ay mamimigay na naman ng kapote ni Katoto. So ngayon, isang mapalad na naman na rider ang mabigyan natin ng kapote ni Katoto. So sana maging maayos to at sana safe tayo mamigay ng kapote. Kasi mahirap mamigay habang nagra-ride mga katoto. Kaya sobrang ingat tayo ngayon. Kaya namimigay lang naman ako kasi traffic, kaya medyo okay lang kahit papaano may makatulong tayo sa mga rider kasi malapit na naman ang tag-ulan.
Pasaway manong!
Ngayon, mainit, bukas umuulan. So iba na kasi ngayon yung klima. Climate change is coming to town mga katoto. So ngayon, mamimigay tayo na ulit ng kapote sa vlog na ngayon to mga katoto. Yes, Kuya Rider, Kuya Rider.
Init! Woo!
Alright, traffic dito sa Quezon City. Sa Circle mga katoto. Ayan o. Sobrang traffic mga katoto. Ayan. Kaya ingat lagi sa pagdadrive. Yan. Ito yung bibigyan natin kapote. <laughs> Ayan. Circle mga katoto.
So tinatanong nila pala nila ako kung ba't ay di ako nagkokotse. Kasi mga katoto, yung kotse ko binenta ko na. Kaya wala na. So mas maganda kasi pag motor, mabilis, mabilis ka makauwi. Ingat lang talaga mga katoto. Oh, may pulis. Pag ganyan mga katoto, pagbigyan natin yung mga ganyan agad kasi malay mo may operation silang gagawin. So, kaya ingat po kayo, God bless sa inyong trabaho. Stay safe po lagi. Ayan si sir, oh. Hi sir. Ayan. Philcoa tayo mga katoto, Philcoa na. So, ayan oh, kita nyo naman mga katoto, traffic.
It's Friday, it's traffic.
So sana bibigyan ko ng kapote mga katoto. Kaso lang mabilis magpatakbo. Parang nakikipagkarera sa akin mga katoto. Sabi ko, tingin na lang ako ng iba. 51 na ako mga katoto. So ito sana rin, oh. Maganda rin sana ito bigyan eh. Kaso lang biglang, ayan oh, oh mga katoto. Right. Ay sana oh. Kaso lang mabilis magpatakbo din mga katoto eh. Gusto ko binibigyan ko mga katoto yung sakto lang mag-drive. Ayan.
Ayaw. <laughs> Ayaw. Tayo. Tayo. Oy, ito, simple to. Ayos lang mag-drive mga katoto. So, ito yung napili natin mabigyan mga katoto. Ay! Pare! Oh! Pare! Sa'yo na pare! Oh, pare, buti mo na! Buti mo na pare! Buti mo na to! Oh, buti mo na! Yun! Sarap! Alright!
Alright! Alright! <laughs> Ay, sana mga katoto. Alright. Kuya, ayos yan ha. Alright! So, that's for all mga katoto. Siya yung ating napili na bigyan ng kapote ni Katoto. Thank you. God bless.
And please don't forget to subscribe to my YouTube channel, AzielZac Vlog, for more videos and Kapote ni Katoto. Thank you and God bless! Uy, may mga traffic enforcer mga katoto. Para saan kaya yan? So mga katoto, continue supporting my YouTube channel, AzielZac Vlog. And thank you. God bless!